Hmm. Okay, magandang magandang umaga, hapon, gabi sa inyong lahat kung nasan man kayo ngayon, mga kababayan. Welcome, no, sa ating uh, munting channel, no? Welcome sa ating political deep dive na puno ng katotohanan, katatawanan at kritikal na pagsusuri. Ako si hashtag WokwithLan at ngayon pag-uusapan natin ang isang tanong na bumabalot sa isipan ng bawat Pilipino, lalo na ang ating mga kababayan dyan sa abroad, ha? Mula Quezon City hanggang Dubai, mula Toronto hanggang Jeddah. Sino ang makakatalo kay Sara Duterte sa twenty twenty-eight Philippine Presidential Election? Kung ikaw ay O F W sa Saudi Arabia, nagtatrabaho sa Hong Kong o estudyante sa Metro Manila, ha? Itong episode na ito ay para sa iyo. Ngayon, tatalakayin natin ang mga potensyal na kandidato, ang kanilang mga nagawa at kung paano nila sila makakalaban sa political juggernaut ni Sara Duterte. Pero bago yan, i-hit muna ang subscribe button at i-click ang notification bell ha, para hindi mo na ma-miss ang bawat upload natin. At kung, kung gusto mong suportahan ang content natin, magpadala ng super thanks please. Kahit nasa Sydney ka man o sa Davao City, let's make this <laughs> channel thrive, mga kaibigan. Yan. Medyo natatawa lang po tayo dahil sa mga, minsan may mga nagkukomento, no, <laughs> bakit, bakit daw po si hashtag WokwithLan nanghihingi ng dollars? <laughs> Hindi naman po nanghihingi ng dollars. No, humihingi po tayo ng inyong suporta. At marami pong paraan para uh, magbigay po ng suporta, hindi lang po yung pagbibigay ng super thanks, no? Pwedeng membership, ah, pwedeng uh, donation, no? Pwedeng ah, subscription, okay, membership, ah, pwedeng uh, yung pag-like, pag-share, okay, panunood. Yan po ha, at yung huwag pong mag-skip ng ads. Ito po yung mga paraan ng inyong suporta sa ating channel na hashtag WokwithLan. Ngayon, bakit mahalaga ang twenty twenty-eight? Ang eleksyong ito ang magdidesisyon kung sino ang susunod na leader ng Pilipinas pagkatapos, pagkatapos ng termino ni Pangulong Marcos Junior Ha? Si Sara Duterte, ang kasalukuyang Vice President, ay nangunguna sa mga survey, ha? Pero may mga political heavyweights na handang hamunin siya. Pero teka, bago tayo magmalalim, let me tell you a quick story. Noong twenty twenty-two, akala natin tapos na ang Duterte dynasty. Pero biglang sumulpot si Sara na parang surprise guest ha, sa isang teleserye. No? Ngayon, siya ang frontrunner, uh, pero may mga kandidato na handang magbigay ng plot twist. Kaya tara, simulan natin ang deep dive na ito.
Huwag kalimutang i-like, ha, i-comment at i-share ang video na ito ah, sa mga kaibigan mo sa Singapore, Canada o kahit saan sa mundo. Ang iyong suporta ang magbibigay, no? Nagbibigay buhay sa ating content. Mga kababayan, ha, simulan natin kay Sara Duterte. Sino ba siya at bakit siya ang frontrunner? Si Sara, ha, forty-six years old, ay anak ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Siya ang kasalukuyang Vice President at dating Mayor ng Davao City. Anong twenty twenty-two, mga kababayan, nanalo siya bilang V P na may thirty-two point two one million votes. Ha? Malaki yan. Higit pa kay Marcos Junior na nanalo bilang presidente ng Pilipinas. Oh, bakit malakas si Sara? Una, ang Duterte brand, ha? Sa Mindanao, parang Diyos ang tingin ng marami sa pamilya niya, lalo na sa Davao, kung saan siya nag-mayor ng mahigit na sampung taon. Pangalawa, ang kanyang tough image. Naalala niyo ba noong twenty eleven nang suntukin niya ang isang court official sa Davao? O kaya ang kanyang inflammatory remarks laban kay Marcos Junior ah, para sa kanyang supporters, ito ang alpha leadership na hinintay natin. Pero para sa critics, ito ang dahilan kung bakit delikado siya. No? Alam nyo, kung ang politika ay isang teleserye, ah, si Sara ang kontrabida na laging may dramatic entrance. Pero teka, hindi kaya masyadong nang predictable ang kanyang script, no? Ang tanong, may makakapigil ba sa kanya ah, kanyang winning streak? Okay, ito lang naman ang ilan sa mga achievements ni Sara, no? Naging Davao City Mayor twenty ten to twenty thirteen, ah, twenty sixteen to twenty twenty-two. Ah, pinanatili ang peace and order sa Davao na ginawa itong isa sa pinakaligtas na lungsod sa Pilipinas ayon sa kanyang mga supporters, ha. Okay, naging Vice President twenty twenty-two hanggang present, ha? Nanguna sa surveys para sa twenty twenty-eight na may twenty-nine to thirty-six percent voters uh, preference, lalo na sa Mindanao, ninety percent ang support ah, sa Pulse Asia survey. Pero malayo pa naman yan. Uh, naging Education Secretary rin, no, twenty twenty-two to twenty twenty-four. Bagamat kontrobersyal ang kanyang termino dahil sa confidential funds issue, naglungsad siya ng mga programa tulad ng matatag curriculum ah, para i-modernize, i-modernize ang edukasyon. Ah, pero hindi lahat ay rose-colored glasses. Si Sara ay nahaharap sa impeachment dahil, dahil sa umano'y misuse ng confidential funds at assassination threats laban kay Marcos Junior Kung makonvict ha, siya sa Senate trial sa twenty twenty-five, maaaring madisqualify siya sa twenty twenty-eight. Kaya naman mga kababayan, ang tanong, is she unstoppable o may butas ang kanyang armor? Ano ang tingin nyo ha sa impeachment ni Sara? I-comment sa baba. Gusto ba ninyong makita siyang tumakbo sa twenty twenty-eight o hindi? At kung nasa Dubai o Toronto ka, i-share ang video na ito sa mga kababayan natin dyan.
Ngayon, ha, pag-usapan natin ang mga kandidatong maaring makipagsabayan, no? Ah, kay Sara Duterte. Sino ang may laban? Narito ang listahan ng mga potensyal na kandidato at ang kanilang mga nagawa, no? Ah, pero syempre may twist, nakatatawanan at malalim na pagsusuri. Una, syempre ang dating Vice President Leni Robredo, no? Ah, siya ay naging Vice President uh, twenty sixteen to twenty twenty-two at ngayon Mayor-elect ng Naga City, ay kilala sa kanyang Pink Movement na nagbigay buhay sa grassroots, ha, campaign noong twenty twenty-two. Siya ang pangunahing opposition figure na may nine to twenty-one percent voters pres- preference sa mga surveys. Okay, ito ang mga achievements niya. Noong twenty sixteen to twenty twenty-two, naging, pang, naging pangalawang pangulo, nanguna sa mga disaster relief efforts at naglungsad ng Angat Buhay, isang anti-poverty N G O na tumulong sa libo-libong pamilya. No? Naging congresswoman din pala ito, no, ng Camarines Sur, twenty-three, twenty thirteen to twenty sixteen, nagpasa ng LOSA tulad ng Tax Reform for Acceleration and Inclusion or TRAIN Act para sa may mas patas na buwis. Okay, twenty twenty-two, naging ano yan? Excuse me ba? Okay, kahit natalo nung twenty twenty-two nung presidente, nakakuha siya ng fifteen million votes na nagpakita ng malakas na grassroots support, lalo na sa Metro Manila at Bicol. Okay, bakit siya may laban? Si Leni ay kilala sa kanyang integridad at progressive policies. Ang kanyang Pink Movement ay nagpapakita ng malakas na suporta mula sa kabataan at urban voters. Pero ang hamon, paano niya lalabanan ang Duterte machinery sa Mindanao? Excuse me po. Kung si Sara ay kontrabida sa teleserye, si Leni ang bida, laging may dalang pag-asa. Pero minsan na parang masyadong mabait, parang para sa maduming laro ng politika. Kaya ba niya maglaro ng Game of Thrones style? Si Senator ha, si Senator Raffy Tul- Tulfo, ah, dating broadcaster, may pang, ay pangalawa sa mga surveys na may nineteen to nineteen to twenty-eight percent voters preference. Ah, kilala siya sa kanyang wanted sa radyo at public service programs. Ah, okay, ha? Nagpasa ng mga bills tulad ng anti-online scam bill at nagbigay ng tulong sa mga O F W sa Kuwait at Saudi Arabia. Ah, ang kanyang programa ay nakakatulong sa libo-libong Pilipino ah, sa mga kaso ng injustice mula labor disputes hanggang domestic issues. May milyong-milyong followers lalo na sa YouTube at TikTok na nagbibigay sa kanya ng malawak na reach at siya, syempre ng ganito. <laughs> Okay, yung mga ano po ha. Oh.
Mga subscribers po ni Raffy Tulfo, baka naman. Okay, bakit siya may laban? Laban. Ang tough talking image ni Tulfo ay katulad ni Sara, pero mas malawak ang kanyang appeal dahil sa kanyang media presence. Pero ang tanong, can he translate his popularity into votes laban sa Duterte dynasty? Si, si Raffy ay parang superhero sa radyo, laging may solusyon sa problema, pero kapag naging presidente, kailangan niya ng mas malalim na plano kaysa sa pagsusolve ng away ng <laughs> mag-asawa sa live T V. Ayan, si Senator Risa Hontiveros, ang pangatlo ah, mula sa Akbayan, na isang liberal progressive na senador na nagdedeklara ng openness sa presidential run. May five to six percent voters preference siya sa survey. No? Okay, uh, ito yung mga achievements niya. Naging senador twenty sixteen to present. Nanguna sa mga batas tulad ng Safe Spaces Act at Mental Health Act na nagproprotekta sa kanya uh, sa kababaihan at mental health ng mga Pilipino. Ah, isa sa mga pinaka-vocal na kritiko ng Duterte, ah, drug war at ng Marcos administration's policies. Kilala sa kanyang laban, no, para sa human rights at gender equality. No? Bakit siya may laban? Si Risa ay may malakas na suporta mula sa progressive groups at urban voters, lalo na sa Metro Manila. Pero maghahati sila ng boto ni, uh, ni Leni Robredo. Pero ang kanyang liberal stance ay maaaring maging hadlang, no, uh, sa conservative areas tulad ng Mindanao. Si Risa, ang woke, woke na senador na laging may dalang PowerPoint presentation sa Senado, uh, pero kaya ba niyang i-package ang kanyang advocacy para sa masa? Okay, ang pang-apat, no? Pero sige, uh, hindi ko na sana babanggitin, pero banggitin pa rin natin. Si House Speaker Martin Romualdez, pinsan ni Marcos Junior, ay may one to six percent voters preference sa survey. Siya ang leader ng Marcos Aligned Bloc. No? House Speaker twenty nineteen to present, nanguna sa pagpapasa ng batas tulad ng Maharlika Investment Funds at nagbigay ng suporta sa Marcos agenda. Ay sorry, twenty twenty-two pala to present. Hindi po yan naging speaker sa panahon ni um, ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte, no? Ayan, uh, sorry po ha. Uh, batas tulad ng Maharlika Investment Fund at nagbigay ng suporta sa Marcos agenda. Congressman ng Leyte two thousand seven to present, tumulong sa rehabilitasyon ng Yolanda affected areas, no, sa Eastern Visayas. Uh, bilang leader ng Lakas C M D, may malakas siyang machinery sa Visayas at Luzon. Ang suporta ng Marcos sa uh, machinery ay malaking advantage, pero ang kanyang koneksyon kay Marcos Junior ay maaaring maging liability kung lalakas ang anti-Marcos sentiments. Ah, Si Martin ay loyal sidekick ni Marcos Junior pero kapag tumakbo siya, kailangan niyang patunayan na hindi siya puppet candidate lang. Sino sa tingin ninyo ang pinakamalakas ah, nakalaban ni Sara? Si Leni, Raffy, Risa o Martin? I-comment sa baba ha. At kung ah, nasa London o Singapore ka, i-share ang video na ito para marinig ang boses ng mga O F W. Okay, no? Oh, ngayon pag-usapan natin mas malalim na konteksto ng twenty twenty-eight. Ang eleksyong ito ay hindi lang tungkol sa mga kandidato kundi tungkol din sa, sa mga isyong hinintay ng mga Pilipino mula O F Ws uh, sa Qatar hanggang sa mga estudyante ng, ng Quezon City. Okay, marami po yan ha. Marami po. Okay, no? So, mga kababayan, narito ang ating mga recap, no? Si Sara Duterte ang front runner para sa twenty twenty-eight. Pero may malakas na kalaban tulad ni na Leni Robredo, Raffy Tulfo, Risa Hontiveros at Martin Romualdez. Ang kanilang mga nagawa ay nagpapakita ng kanilang kakayahan, pero ang mga tunay na laban ay nasa inyo, ang mga botante sa Quezon City, Dubai, Toronto at saan man sa mundo. Okay, no? So, huwag kalimutang i-like, ha, i-comment at i-share sa video na ito kung nasa Hong Kong, Singapore o kahit saan sa mundo. Magpadala ng super thanks ha, para suportahan ang ating channel. I-comment ang inyong prediksyon, sino mananalo sa twenty twenty-eight. At syempre, i-subscribe ang ating channel ha, para na mas, sa mas maraming ganitong content. Salamat mga kababayan at magkita-kita ulit tayo sa susunod na episode. Hanggang sa muli, ha, ako si hashtag WokwithLan at naghahatid ng katotohanan mula sa Quezon City hanggang sa mundo. Stay informed, stay engaged, at mag-ingat kayo palagi. Mabuhay ang Pilipinas!